So ayan guys, for today's video, bale, andito na ako ngayon sa dati kong pinupuntahan. Uh, maglalagay ako ngayon ng dagdag, dagdag pala na ano, tilapia. So ayan, bale tilapia to. Kasi yung iba malaki na yung iba, so ito naman yung maliliit. Dagdag lang to kasi para marami. Maganda pag marami. Ayan. So ayan oh. Bali, biniyahe ko na siya, mahigit isang oras ako. So sobra isang oras yata ang biyahe ko eh. Pero okay lang yun. Karating muna ako dito. So buhay pa naman yung ano, yung isda. Hindi pa naman siya, hindi naman namatay yung isda kasi nga meron naman siyang oxygen. So binabiyahe ko siya, meron siyang oxygen. Yan. So kaya hindi siya basta-basta mamatay. Ano, maliit lang siya. Hindi siya fingerlings. So talagang ano to, yung bagong ano, bagong panganak nito. Yan. So tanggalin na lang natin. Tanggalin ko lang guys yung ano, yung panali nito. Yan. So ito. So nakatali siya ng mabuti kasi pag ito nakatali, sigurado matatanggal to, malaglag to sa kalsada. So ang gamit ko lang na panali ay rubber. So ang rubber ay maganda kasi hindi na siya na ano, makapit siya guys, makapit. So ayan, rubber ang gamit ko. Uy. Ano? Oh. Pag nakita sa liwanag, ayan oh, dami oh. Maliliit pa siya. So buhay naman siya lahat. Wala akong nakitang namatay. Ano, maliliit pa. So okay lang yan kahit ilang oras pa yan dyan ng ano. Meron naman siya ng oxygen. So hindi siya masyado, hindi siya gaano ma-stress dyan sa loob kasi may oxygen naman yan, hindi naman yan mamamatay. Maya maya pa, ko pa yan papakawalan doon sa ginawa kong fish pond na maliit. So doon sa dati. So yung iba malaki na. So kailangan nang tanggalin yon. Ito yung papalit ko.
So, pero ito guys yung pinaka the best dyan. Compare doon sa maliit na yon, ito. Ay, ito, ito talaga ang nagdala sa akin na nagpabigat dito. Kasi malaki kasi, malaki kasi ito eh. Hindi naman ito maliit na tilapia. Malaki to. Pakita ko sa inyo guys yung tilapia. Ayan. So mabigat lang to. Kaya dandahanin ko lang. So wait lang. Kasi nakapit siya na maigi. So yun, ang panali ko talaga ay talagang hindi naman siya masyado mahigpit. Tama lang kasi masisira man yung basket ko dito. So tama lang pagkahigpit. Kung sa higpitan lang, mahigpit to. Rubber na to. Yan, tanggalin ko lang muna. Kasi dapat mapakawala ko na to. Ayan. So ito talaga mabigat. Yung kumpara dito sa maliit ay okay lang to na maliit na to. Kasi magaan. Pero ito, mabigat to. So tanggalin ko lang sa basket. Yan, no? Mamaya ipakita ko sa inyo guys kung gaano siya kalaki. So isang timba lang muna ang dalhin ko. So dito ko siya dadaan. May daan dito. Dito. So ang bigat talaga. Isang timba na to. Ayan. So doon ko siya pakawalan. Yung malaki. Yung kulay green na yun na net. Doon ko siya pakawalan. May mga kasama na to, yung malaki to. Kung sa ano, kung sa ano ba, nanay na to eh. Mga anak na to.
Nahirapan ako nito. Bigat talaga to. Yan. Ano? Ito. Ito yung ano, yung una naming kinuha. So, hindi talaga maiwasan na yung mamatay talaga dyan. Yan o. Ano. Maliit pa. So, dito ko pakawalan yung malaki. Yan. Bale, wala akong lagyan ng camera dito eh. Pero buksan na natin. So, tanggalin muna natin itong net na to. Para maka, ano yung ano, isda, makapasok. Ah. Wait lang. Yan. So, ito guys yung ano, yung malaki. Yan o. Malaki talaga yan. So, para matanggal ko na to, maalis ko na dito sa timba. Bigat lang talaga. Ayan. Tanggal natin. Yan o. Laki. Oh, yan o. Nanay na to. Yan o. Hirapan sila gumalaw dyan. So, kailangan ko na siya mailipat dito sa malaki. Ano, apat yan. So, yun. Lagyan natin. Yan. Op, wait lang. Kasi, wait lang. Op. Yan. Yan o. Labas na. Panginintay nyo dyan. Labas na. Yun. Labas na. Labas na. Ayan.
Yan, yun. So, mga anak yan ng marami. Yun na, wala na sila. So, wala naman, okay naman yung malaki. So, yun. Medyo nahirapan sila dito. Pero hindi naman sila dito matagal na maghapon naka ano, naka steady dyan. So talagang kailangan madaliin para makalipat agad. So yun, bali mga anak yun, mga ilang buwan lang. Isang buwan yata ang anak na yun. So ibalik ko na siya kasi yung maliit naman. Try natin. So yung net pala ito, purpose nito para walang walang makapasok dito na ano ba, may ano dito pumasok na mga kumakain ng ano, tilapia. So yan, hindi sila makapasok dito. Ano, may harang. Hmm. Yung mga ano dyan, yung kumakain, halimbawa yung ano, yung nagdidive yun sa ano, tubig eh. Yung parang oh, parang hugot. Yan, yun oh. Ito na guys yung ano, yung iba naming isda yung nakaraan. Doon, yun oh. Oh. Marami na. Malaki na. Fingerlings na to eh. Tawag dito fingerlings. Yan. Yan oh. Yung iba namatay kasi nga paglipat namin dun oh. Mga bata kasi yung mga kasama ko. Siyempre, di maiwasan yun. Meron tayong mamamatay-mamatay dun. Yan oh. So, may papasok itong tubig. Ayan. Hindi naman siya mainit tubig kasi may pumapasok dyan na tubig. Mula doon may papasok dito. Saan na yun? Yun. So, presko naman yung tubig. So, ayan guys, balik na tayo. Yung maliit naman.